Inihahandog ng Sherlon Inspire T V Film Production. Ang kwentong ito ay pinamagatan ang pagmamahalan ni Mang Juan at Maria. Sa malaparaisong baybayin ng Purok San Rafael, ang buhay ni Mang Juan at Maria ay nagtagpo sa isang kapanapanabik na paglalakbay ng pagmamahalan. Sa pangunahing bahagi ng bayan, naglalakihan ang pambansang yaman ng pamilyang De Leon. May isang malawakang mansyon si Don Ramon De Leon na itinuturing na hari sa bayan at mayaman, ngunit nag-iisa ang nag-iisang anak na si Maria. Sa kabilang dako ng bayan, sa Purok San Rafael, matatagpuan ang masalimuot na realidad ng buhay ni Mang Juan. Sa kanyang pamilya, masigla at puno ng pagmamahal ang tahanan, kahit sa simpleng bahay lamang sila naninirahan. Ang dalawang mundo ay tila hindi magkakasundo, ngunit sa di inaasahang pangyayari, nagtagpo ang kanilang mga landas. Ang unang pagtatagpo. Si Maria na napagod sa pangarap ng kanyang ama na mapabuti pa ang kanyang negosyo ay nagpasyang sumubok ng kanyang swerte sa isang outreach program sa Purok San Rafael. Doon siya ay nakatagpo ng masigla at mabait na si Mang Juan, isang nagtratrabahong maralita sa isang maliit na tindahan. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, ang kanilang mga puso ay naglalakbay tungo sa iisang direksyon. Habang nagtatrabaho sa mga proyekto ng outreach, unti-unti ay nabubuksan ni Maria ang kanyang mga mata sa totoong realidad ng buhay. Natutunan niyang mas mahalaga ang simpleng kasiyahan at pagmamahalan kaysa sa mga material na bagay na nagtataglay ng kanyang mundo. Si Mang Juan naman, sa pamamagitan ng mga kwento ni Maria, ay nagkaroon ng pag-asa at pangarap na lumampas sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang pagsisimula ng pagmamahalan.
Habang lumilipas ang mga araw, mas naging malalim ang ugnayan ni Mang Juan at Maria. Sa bawat araw na lumilipas, mas naiintindihan nila ang kahalagahan ng isa't isa sa kanilang mga buhay. Ang pagmamahal ay tila isang lihim na puwersa na nag-uugma sa kanilang mga puso. Kahit na sa mata ng lipunan, ang kanilang relasyon ay tila isang malaking pagtutol sa tradisyon. Napagtanto ni Mang Juan at Maria na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa yaman, posisyon o anumang material na bagay. Ito'y isang damdamin na nagmumula sa pusong handang magbigay at tumanggap. Ang kanilang pag-ibig ay tila isang halimaw na nagdadala ng masayang takbo sa kanilang mga puso, naglalakbay sa mga landas ng pag-asa at pangarap. Pag-ibig na lumalaban sa lahat. Sa pagsisikap na mapanatili ang kanilang pag-ibig, nagsimula ng maging masalimuot ang kanilang buhay. Ang pamilya de Leon ay hindi pabor sa kanilang relasyon. Subalit, itinuturing itong hamon ng dalawa upang patunayan na ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa estado ng buhay. Habang sila'y lumalaban para sa kanilang pagmamahalan, nagkaroon ng pagbabago sa kanyang puso si Don Ramon de Leon. Sa kabila ng kanyang pagtutol sa una, nakita niya ang tunay na pagmamahal na bumabalot sa dalawa. Ang pagpapakita ni Mang Juan ng kanyang tapat na pagmamahal kay Maria ay nagbigay daan sa pagpapalambing ng puso ni Don Ramon. Pag-usbong ng bagong pananaw. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang pagmamahalan ay naging inspirasyon sa buong bayan ng San Isidro. Nagsilbing halimbawa ang kanilang relasyon na ang pagmamahal ay nagdadala ng tunay na kasiyahan. Nang magdesisyon si Don Ramon na tanggapin si Mang Juan sa kanilang pamilya, nagtagumpay ang pagmamahal laban sa anumang pagtutol ng lipunan. Ang kwento ni Mang Juan at Maria ay naglalaman ng mga aral ng pag-asa, pag-ibig at pagtutulungan sa kabila ng pagkakaiba. Sa kanilang paglalakbay ng pagmamahalan, napatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi nakabatay sa estado sa buhay, kundi sa puso na handang magmahal ng tapat at totoo. Ang bayan ng San Isidro ay nagkaroon ng bagong pananaw sa pag-ibig, na ang tunay na kahulugan nito ay nagtataglay ng lakas at kapangyarihan na magbago ng buhay ng sinuman na handang yakapin ito. Pagtatapos ng kwento. Sa huli, nagtagumpay ang pagmamahalan ni Mang Juan at Maria. Itinayo nila ang kanilang sariling pamilya at ang pagmamahal na nag-ugma sa kanilang mga puso ay naging pundasyon ng masiglang tahanan. Ang bayan ng San Isidro ay nanatili sa kanilang alaala bilang isang lugar ng pagmamahalan at pagkakaisa. Sa paglipas ng mga taon, ang kwento ni Mang Juan at Maria ay naging isang inspirasyon sa mga sumusunod na henerasyon. Ang pagmamahalan ng mahirap sa mayaman ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago sa kanilang komunidad. Napatunayan ng kwento na ang tunay na pagmamahal ay nagtatatag ng tagumpay sa anumang pagsubok na hinaharap ng mga puso na nagmamahalan. Sa paglipas ng mga dekada, ang Purok San Rafael ay naging isang lugar ng pag-asa at pag-ibig. Naitatag ang isang paaralan sa pangunguna ni Mang Juan, kung saan nagiging instrumento sila ng edukasyon para sa mga kabataang nais magtagumpay sa buhay. Binuksan din nila ang isang maliit na negosyo na nagbibigay trabaho sa mga kababayan, nagdudulot ng ekonomikong pag-usbong sa kanilang komunidad. Ang pagmamahalan ni Mang Juan at Maria ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanilang bayan kundi sa buong bansa. Naging modelo sila ng pagmamahalan na lumalaban para sa katarungan at pagkapantay-pantay. Ang kanilang kwento ay isinulat sa mga pahina ng kasaysayan bilang halimbawa ng pag-ibig na nagbubuklod ng iba't ibang antas ng lipunan.
Sa paglipas ng mga taon, ang Purok San Rafael ay naging kilala bilang isang modelo ng maayos at masiglang komunidad. Ang kwento ni Mang Juan at Maria ay ipinasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Isinasalin ng mga aral ng pagmamahalan, pag-asa at pagkakaisa. Ang kanilang buhay ay nagtagumpay hindi lamang sa pag-ibig, kundi pati na rin sa pangarap na mabago ang kanilang mundo. Ang kanilang pagmamahalan ay nagsilbing lihim na nagbubuklod ng iba't ibang sektor ng lipunan, nagdudulot ng positibong pagbabago at nagpapalaganap ng diwa ng pagtutulungan. Sa kabuuan, ang kwento ni Mang Juan at Maria ay nagtuturo sa atin na ang pagmamahal ay may kakayahan na magbago ng mundo, na sa kabila ng mga pagkakaiba at pagsubok, ang pag-ibig ay may taglay na kapangyarihan na magbuklod ng mga puso at magtanim ng pag-asa. Ang bayan ng San Isidro, sa pagdaan ng mga taon, ay nananatiling isang lugar ng pag-ibig, katuwaan at pagtutulungan. Ang kwento ni Mang Juan at Maria ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng kanilang mga kababayan na ang pagmamahal ay mas malakas kaysa sa anumang pagkakaiba. Sa huli, ang bayan ng San Isidro ay bumubukas ng mga pintuan para sa iba't ibang kwento ng pagmamahalan, nais maging inspirasyon para sa ibang komunidad at patuloy na nagbibigay ng pag-asa para sa isang mas maganda at makulay na hinaharap. Ang kwento ni Mang Juan at Maria ay patuloy na bumabalot sa bayan ng San Isidro bilang alaala ng isang pag-ibig na nagtagumpay at nagbukas ng bagong pag-asa para sa lahat.